Samantala, idinaan sa social media ng ilan nating kababayan ang kanilang batikos sa hakbang ng Bureau of Customs na buksan ang mga balikbayan box. Giit naman ng Bureau of Customs, paraan lang ito laban sa pagpupuslit ng droga at armas. Balita hatid ni June Veneracion.
Na yan, ah, mga custom kayo, wala na kayong ano eh. Pati ka naman kami, pati itong plantsa ko'y siguradong inyong pag-iinteresan eh.
May hindi halos makapagtimpi. Meron namang emosyonal.
At bawat nilalaman ng box namin, puno yan ng pawis namin. Galing yan sa hirap namin at yan ang nakakataba ng puso ng mga pamilya namin na nag-aantay. Pero kayo, nasaan ang konsensya niyo? May puso pa ba kayo para gawin niyo sa amin yan?
Binatikos sa social media ng mga OFW at kanilang mga kaanak at maraming nakikisimpatya ang random inspection o pagbubukas ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box.
Ito ay mga personal lang na gamit, hindi po na binibenta, gaya ng mga sinasabi sa Pilipinas. Huwag naman sanang dagdagan ng tax. Pati ba naman ang para sa pamilya ay pinagkakainteresan pa.
Yung buwan-buwan pag nagsasahod ka, eh, bibili ka ng isa, dalawa hanggat sa maipon po yun, hanggat sa marami na, eh, pwede na i-send sa pamilya.
Susukin na yung mga custom na yan!
Kahit ang mga mambabatas sa Kamara, nanawagang pag-aralan ang paghihigpit ng Customs. Habang sa Senado, may mga nagpanukalang taasan na lang ang halaga ng mga padalang dapat buwisan para tiyak ng tax-free ang ordinaryong items na karaniwang laman ng mga balikbayan box. Ang pagbukas ay tulong daw para labanan ang pagpupuslit ng droga at mga armas gamit ang balikbayan box. Kahit pa natutunton naman ang mga ito ng mga K9 units. Paraan din daw ito para matakot ang ilan na gamitin ang mga tax-free na balikbayan box para hindi magbuwis sa mga mamahaling gamit. Huwag daw sisihin ng customs kung may mawawalang laman ang mga balikbayan box.
Customs lang naman ang nagwi-witness, nag-i-examine. The possession is still with the freight forwarders.
At sa gitna ng pag-alma ng marami, ipinatawag na ng Pangulo si Lina, gayon din si Finance Secretary Cesar Purisima para muling silipin ang panukala.
Sa palagay ko naman, oh, wala naman siguro magmumungkahi na wag na natin tingnan dahil trabaho ng customs yun na pangalagaan yung inaangkat dito sa ating bansa.
At kasunod ng pulong, ipinatigil na ng Pangulo ang mga random na pagbubukas sa balikbayan boxes, maliban na lang sa mga talagang kahina-hinalang package. Sa halip, mandatory ng x-ray at ang K9 inspection. Kung kahina-hinala at dapat buksan, kailangan gawin ito sa harap ng kinatawan ng OWWA at dapat recorded ng CCTV.
Push forward ang examination using the machines to do the examination. At saka kung merong findings, saka lang bubuksan ang mga boxes.
June Veneracion, GMA News.